Sa kulungan ang bagsak ng isang nangangalakal matapos niyang tangayin ang mga parcel na naiwan ng isang rider sa Santa Cruz, Maynila. Palusot ng suspect, akala niya'y basura na ang laman ng sako. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Tanghali nitong Miyerkules, huminto ang isang delivery rider sa gate ng isang bahay sa Santa Cruz, Maynila. Hindi kita sa video pero may bitbit siyang isang sako na may lamang mga parcel. Maya-maya, iniwan ng rider ang sako sa harap ng gate at tumawid sa kabilang kalsada. Makalipas ang higit isang oras, napadaan ang grupo ng mangangalakal. Isa sa kanila ang tumangay sa sako na iniwan ng rider.
Pinagbubuksan niya lahat yung mga parcel. Nilocate namin din yung mismong mga parcel sa kalye na yung iba. Kumbaga tinapon niya na yung ibang parcel.
Nahuli rin ang mangangalakal saka dinala sa barangay. Depensa nito, inakala niyang basura ang laman ng sako dahil nakabalandra lang ito sa harap ng gate. Pero nang tanungin kung bakit hindi na lang niya ito ibinalik,
Wala nga pong katao-tao sa lugar na yun, kaya iniisip ko na lang din po. Kaysa iba na lang din po makinabang, ako na lang din po.
gate niya, isang shampoo lang ang ibinenta niya sa halagang singkwenta pesos para pangkain sana. Kwento naman ng rider, iniwan niya ang sako dahil may kailangan siyang isauling item sa isang seller. Pero idiniin niya na hindi siya kumbinsido sa palusot ng lalaki.
Halata naman po kasing binuksan niya muna bago niya buhatin yung parcel ko eh.
Ayon sa pulisya, halos tatlong libong piso ang halaga ng items na hindi na naibalik. Nahaharap ang mangangalakal sa reklamong theft. Sa Meycauayan, Bulacan naman, sapul sa C C T V ang isang kawatan na nag-iikot sa loob ng isang bahay para maghanap ng matatangay na gamit. Hindi na nakita sa C C T V pero lumipat ng katabing kwarto ang lalaki. Doon na tinangay ang ilang bagong gamit sa construction. Yun nga lang, dito na siya nabisto ng may-ari ng bahay. Kaya ang ending, naiwan ng magnanakaw ang isang sako na naglalaman ng mga ninakaw na nagkakahalaga ng limang libong piso. Sa pagmamadali pa ng sospek, naiwan niya ang suot na tsinelas. Tinutugis na ang sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.